Hay, gumpiya gandaw tu manga kasalabuk dugu'. Grabe. Bilib gyud duun ini pahatud ta ini. Si Marvel Andapu ini. Maani ini gyud masiba. Di' ta ba patuyangan nga yatakan hitanalap. Hinig video ini, reaction video ula ini. Kilala nan ho, taka indun ho, taka lapuyan ho di ay.
Kulang na lang gani, tawgon ninyo wakwakon. Hello, Gumpiya Dalabong, giglo ng kasalabok dugo din, and most especially to my solid supporter here. Biya' kanunay niyu kasuporta dinan dini, biya' palad-palad gumpiya diniyu glo ng kasalabok dugo. So for today's video, I would like to address this video to you, Miss Jessa Ancheta, regarding sa imuhang statements against sa among mga tribong Subanen. Okay? So, kapalihog na lang ninyo nagbasa diara ang iyahang comment kanatong mga tribong Subanen. To you, Miss Jessa Ancheta, wala' ba ka kabalo nga kana imuhang mga gipamulong kanamong mga tribong Subanen is pasok kana sa Republic Act 8371, Section 21 and 23? Naka-state diara na all forms of abuses and discriminations against indigenous people, which is kaming mga tribong Subanen, because we belong that a group, no, should be or can be held accountable. That means, pwede kaayo kanamo kasuhan anang imuhang statements against us. Second, wala kay any proof, no? Wala kay any proof or ebidensya to prove nga tinuod nang imong gipamulong, imong statement against sa among mga tribong Subanen, which is kanang manghiluay, mangkukulam, or whatsoever pa. Kulang na lang gani, tawgon ninyo wakwakon, no? Mas mo accept pa ko kung tawgon ninyo manambalay na sila, which is true, no? Kay kami mga kaninunuan namo mga tribong Subanen, hilig kay na sila ug daghan kaayo mig mga epektibong mga herbal nga Naka-prove na pod sa kadaghanan na nakaayo o nakatabang sa mga taong naay balatian. So mudawat kami ana kung tawagan mi ninyo og manambalay. Pero dili mi mudawat ana inyong tawgon mi ninyo manghiluay, mga mangkukulam o unsa pa dinha. Dili mi mosugot og tawgon mi ninyo ana, no? Third, kung wala dili kay any evidence, wala kay any proof sa imuhang mga statements against us, ayaw na lang pagtuga-tuga o panghusga namo mga tribong Subanen. Kay kami ra bang mga tribong Subanen, naa ra ba jud ni batasan nga dili ra ba jud ni modawat kung dili ni makapalos, no? Pasalamat na lang gyud ka wala kay any picture sa imuhang profile di ari ah. Kay kung naa pa, na puno na ka og panghusga usab na namo, no? Makapangurog sa kaunuran ang imo mga mensahe, ang imong pag-ila-ila, pagkaila sa amoang mga tribong Subanen, which is sakit paminawon na until now dala-dala gihapon namo ng inyuhang discriminations against us na walay katuturan o walay any evidence. Hantod karon wa mo'y maipakita og proof or proof to prove nga tinuod na inyong pag-ila sa amoa, no? Para ma-educate ka, Miss Jessa, please, unaha sa ug lantaw na imuhang kaugalingon, no? Kung naunsa na ka diara before ka manghilabot ug manghusga namong mga tribong Subanen. O kita mga kasalabok dugo o din ha, mga kasalabok dugo din, dili ta magpadaog-daog na lamang karon, no? Kung kaniadto na kaya tila daog-daog, karon di ta magpadaog-daog. Kung naa manggali mo'y madungga nga false statements against us, discriminations against us, ayaw mo pagpadaog. Kinahanglan i-correct nato sila sa ilahang pagtuo o ilahang pag-ila kung kinsa ta, kay para ma-educate sila o kung kinsa ta, no? So gamit kay nato na kanang laws sa gobyerno nga gihatag sa atoa, kanang Republic Act 71, Section 21 and 23 ato anang balaod, mga kasalabok, nga gihatag sa gobyerno ta para pagprotektarar kanato sa mga discrimination sa atoa, no? O kanimo, Jisa, hinaot na kaning video nga akong gihimo gi-address sa imo nga hinaot nga nakatabang nimo ni pag-ila-ila kung kinsa mi, no? Ako masuko, masuko gyud ko. Basta ako ang tribo na patamas-tamasan og mga istorya. Kay gikan na ko dira ug naka-experience na ko dira. Nahinaot ko nga unta mausab na na inyong paglantaw namo mga tribong Subanen, which is ginalukdaw ninyo sukad pa sa una hangtod karon. Ug sa ako mga kaslabok, tubo din ha, ayaw kaulaw, be proud kung kinsa ta ug ayaw mo kadaw.